Ala, naiiyak ako.
<laughs> Thank you. Oo, oh, huwag ka na umiyak.
Thank you po.
Thank you. Huwag ka muna maingay, hahanap ako ng may mabubuting puso sa'yo.
Viral ngayon sa social media ang muling nakakaantig na pagtulong ng aktres-vlogger na si Ivana Alawi sa kanyang vlog kahapon, April one, twenty twenty-four. Muling hinangaan ng maraming netizens ang pagbabahagi ni Ivana ng mga blessings na kanya umunong natatanggap mula sa Panginoon at ito ay sa pamamagitan ng isa na namang pakulo sa kalsada. Nagpanggap si Ivana bilang palaboy na naglalako ng sampaguita sa labas ng Antipolo Church at kung sino man ang bibili sa kanya ng iniaalok niyang sampaguita ay ibabalik niya ng one thousand times ang bayad nito. Espesyal daw para sa kanyang nasabing simbahan dahil doon umano siya nanalangin ng mga bagay na sa tingin niya noon ay imposibleng mangyari, ngunit ngayon ay natanggap niya na. Kaya naman madalas daw siyang pumunta sa nasabing simbahan upang magdasal. Samantala, naantig naman ang puso ng maraming manonood dahil anila, maraming tao pa raw pala ang may mabuting puso na makikita sa vlog ni Ivana. Maliban kasi sa pagbili ng ilan sa aktres, hindi rin nagdalawang isip ang mga ito na makipag-usap kay Ivana kahit madumi at tila palaboy ang itsura nito. Unang tumulong at bumili sa kanya ang isang estudyante na tumigil daw sa kanyang pag-aaral dahil sa pagtaas ng tuition fee at siya lang daw kasi ang nagpapaaral sa sarili niya. Bumili ito ng dalawang sampagita na nagkakahalaga ng twenty pesos at bilang parte ng content ni Ivana ay binigyan niya nga ito ng twenty thousand pesos. Makikitang mangiyak-ngiyak ito sa tuwa dahil first time umano niyang makahawak ng ganong halaga. Gayunpaman, hanggang dulo ay hindi nagpakilala si Ivana upang hindi siya pagkaguluhan ng marami at maipagpatuloy niya ang kanyang vlog. Sumunod na bumili at nakipagkulitan pa kay Ivana ay ang tatay na nagtitinda sa gilid ng Mang Inasal. Maliban sa pagbili ng sampagita, ay binigyan pa nito ang nagpapanggap na pulubing Ivana ng tinitinda niyang kaimito dahil mukhang gutom daw ito. Ayon kay tatay, naawa raw siya base sa itsura at maduming damit ni Ivana at akala niya raw ay totoong pinalayas ito ng kanyang amo kaya palaboy-laboy ito sa kalsada. Marami pa ang sumunod na nagpakita ng mabuting puso kay Ivana at masaya ang aktres na naibalik niya ang ipinakitang kabutihan ng mga ito. Samantala, umani nga ng iba't ibang komento at paghanga mula sa mga netizens ang vlog na ito ni Ivana. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kind and generous heart. Grabe, lahat ng tinulungan niya, halatang may pangangailangan din. Pero di nag-atubili na tumulong sa iba. You are an angel. Yung batang gustong magpulis, sana makapagtapos.
Lahat talaga ng video ni Ivana may sense at may mabuting nagagawa. Hindi nakakasawang suportahan yung gantong klase ng tao. More blessings to come po Ate Ivana and family. Siyempre sa ating lahat.